Ayos mo dyan. Ni Mami, magkwento.
Lagay mo yung Buko si Man.
So.
Tapos na po.
A day in my life as a babaeng walang pahinga, huy!
Ang
Sabi ko nga ay magdadagdag lang ako ng mga dilata pero napakadami ngang na-add to cart. Fulfilling talaga mga mi kapag nga eto nakakapag-stock na tayo.
Naka
Nakakapag-grocery na nga yung dating batang nangungutang lang lagi sa tindahan. Charing! And by the way mga mi, halos one week nga rin akong nawala sa pagmi-mini vlog. Kaya naman, ang dami ko na namang mga pending videos dito mga mi.
Kaya kaya
Asahan nyo na sa mga susunod na araw ay yun muna ang aking mga i-upload. Ginisang sayote nga ang aming uulamin para sa dinner.
Ner
Lalabasan na naman kasi yung mga pantal ko kaya umiiwas muna ako sa mga malalansa.
Pa
Pagkatapos ko nga magluto mga mi, magsasaing na nga din ako at inuna ko nga magluto bago magsaing.
Wala
Wala lang, gusto ko lang. Tuwing magsasaing nga ako mga mi, hindi talaga pwedeng makalimutan ang paglalagay ng suka.
Ha?
Iwas panis talaga to mga mi, one hundred fifty percent legit talaga to. Huy! At meron na naman nga ang chinichika itong batang ito at manang-mana ka talaga sa nanay mo. Charing!
Nap
Napakadaldal talaga ng anak ko mga mi at talaga namang thankful ako dahil ganito nga siya kabibo.
Up
After ko nga magluto mga mi, nagpunas-punas nga lang ako dyan at eto, pinaligpit ko nga kay C J itong mga laruan niya. Dahil ang sabi ko nga ay magwawalis ako for the go.
Da
Pag ganitong oras at malapit na ngang umuwi ang aking asawa galing sa trabaho ay ginagawa ko na nga talaga lahat.
Hat
Gusto ko talaga mga mi ay tapos na ako sa pagluluto, pagsasaing at pag-aasikaso kay C J. Para nga ayahay na, ganun.
J R
Araw-araw ay ganito lang talaga yung routine nating mga nanay. And after ko naman dyan sa pagwawalis mga mi ay pinaliguan ko na nga rin si C J.
J
Mula nga nung nabalita si Queen Hera dahil sa anak niya ay grabe talaga yung kaba ko mga mi. Kaya mas lalong naging maingat talaga ako sa pag-upload mga mi, lalo na pagdating kay C J.
Me J
Pababae man yan o lalaki ay wala talaga silang pinipili. Kaya tayo mga mommies, maging aral na rin sa atin yung nangyari kay Queen Hera.
A
At naniniwala talaga ako na walang nanay na gustong ipahamak ang anak nila.
A
By the way, natapos na rin ako mga mi and yun lang muna for today mga mawe.